Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako. Magbibigay ulit ako ng reaction, ng opinion ko, at yun ay sariling opinion ko at reaction guys ha, sa mga issue na napapanahon ngayon at mga nangyayari sa paligid natin. So ayun na nga guys, isa kasi sa mga nakakalungkot na nangyari ngayong week na to, yung sunod-sunod na nawala or na maalam yung mga tao na hindi man natin sila kilala in person or hindi man tayo kilala in person, pero sila yung mga tao na nakasama natin sa panonood sa TV, sa musika, at ngayon nga yung isa sa pinakamataas or ang pinakamataas na namumuno sa simbahan natin. Actually guys, today din kasi namayapa din yung isa sa mga haligi ng ano natin, ng Philippine music din natin na kilalang kilabot ng mga kolehiyala. So ayun na nga guys, 'di ba? Sobrang una si Miss Pilita Corrales, sumunod si ang superstar na si Nora Aunor, tapos kahapon ang ating mahal na Papa, si Pope Francis. And then today din kasi yung libing ni Miss Nora Aunor sa libingan ng mga bayani. At kanina din in-announce na nawala na rin o pumanaw na rin at namaalam na rin si Mr. Hajji Alejandro. So, ganun talaga ang buhay ng tao, no? Sobrang kahit na gaano ka kasikat, kahit gaano ka kataas, kahit gaano ka kababa, mahirap ka man o mayaman, darating at darating talaga yung point at yung oras na uuwi na tayo kay Lord. Alam nyo ba guys, na sobrang ako naranasan ko nang nawalan ng magulang ng isa, di ba, ang aking ina. So alam ko, ramdam ko ang pighati at saka hirap at lungkot ng mga taong naiwanan ng mga taong pumanaw na. Like for example, si Miss Nora Aunor at saka si Miss Pilita Corrales, yung mga anak nila, di ba halos magka-relative silang dalawa, almost magkamag-anak dahil yung anak nila is connected, yung dalawang anak nila connected sa isa't isa. So sabi nga nila, yung grandmother ni Janine Gutierrez, parehas na namatay. Tapos kahapon si Pope Francis. Di ba si Pope Francis, ano siya, na-hospital siya ng mahigit ng ilang buwan, ng ilang linggo. Tapos nag-akala natin okay na siya. At ang pinaka nakapagpaano pa sa akin, napanood ko pa yung kanyang Easter message nung linggo, di ba? Easter Sunday. So, walang mag-aakala na ang pinakamataas na namumuno sa simbahan, eh mamamayapa na rin pala, 'di ba? Kumbaga akala natin, hoping tayo na dire-diretso na yung paggaling niya. Si Miss Nora Aunor, hindi natin alam na meron palang pinagdaanan or nasa ospital. Tapos at the same time, si Miss Pilita Corrales. At ito naman si Hajji Alejandro, ano naman siya guys, cancer, colon cancer naman, 'di ba? So parang iba-iba. Sabi nga nila, 'di ba, iba-iba ang tinatahak ng bawat tao sa bawat buhay nila. So kung ako, feeling ko sobrang Devastated ako, sobrang malungkot ako dahil sa mga nangyayari sa akin. Huwag kong isipin pala na ako lang yung may dinadala. Meron pang ibang pamilya, meron pang ibang tao na may mas mabigat na dinadala. Pero syempre, kahit papano, i-validate pa rin natin yung mga feelings ng bawat isa kasi hindi natin alam kung anong level ba nung sakit, hirap at pangungulila ang dinadanas nila ngayon. So, ayun nga guys. So, sa dami ng mga namayapa at sunod-sunod na mayapang mga kilalang tao sa Pilipinas man, sa ibang bansa man, talagang masasabi natin na ang Maykapal lang, ang Panginoon lang talaga ang nakakaalam. Ibig nga sabihin nila, 'di ba, na kapag namayapa ka na or umalis ka na, tapos na ang iyong misyon sa mundo, 'di ba? So, ang opinion ko, ang aking reaction tungkol sa mga nangyayaring na pumapanaw or namamayapa, damihin natin yung sakit, damihin natin. Ako, on my own opinion and my own experience, dinamdam ko yung sakit ng pagkawala ng nanay ko na hanggang ngayon talagang sobrang sakit, sobrang nangungulila ako. Pero sabi nga nila, hindi na mawawala ang sakit, hindi na mawawala ang pangungulila, makakasanayan na lang talaga natin, 'di ba? So, ang gawin na lang natin habang nabubuhay pa tayo, habang meron pa tayong chance dito sa buhay natin, i-enjoy natin ang buhay natin. Oo, nandyan ang stress, nandyan ang problema, pero hindi naman na mawawala yan eh. Mawawala na lang yan pag nawala ka na rin sa mundo, di ba? So, ang gawin natin, ipagdasal natin, magdasal tayo, sabayan natin ng pagkain na masusustansyang pagkain, exercise, yung mga bagay na alam natin positibo, yun ang puntahan natin, yun ang gawin natin as much as possible. Yung mga negative, siguro i-set aside natin. Tapos syempre sa gabi, iwasan na lang natin mag-isip para hindi tayo nagkakaroon ng insomnia. Kasi alam ko karamihan sa atin, kahit ako nakakaranas ako na hindi ako makatulog ng maayos. Pero ganun pa man guys, alam natin na ang Diyos lang ang may dahilan kung bakit nangyayari lahat ng mga pag-alis, paglisan at pagpanaw dito sa mundo. So ayan guys, I hope meron kayong konting insights or points of view sa mga nasabi ko, sa mga opinion ko. And sana guys, samahan niyo pa ulit ako sa mga susunod ko pang vlog, sa mga susunod ko pang opinion at mga sarili kong points of view dito lamang sa aking YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and share my video. Bye guys!